Lubak-lubak na mukha mo.
Sa sunod, pag nag, ano kayo, pag sabing umaga, umaga, hindi kayo tanghali. Tanghali na to, dito umaga eh. Dapat pala, pag mag-schedule sunod, hapon, para pagka umaga ang alis.
Mabilis ang mabilis ang ikot. Tibok mo, i-focus mo. Ganyan magtuhog. Kung hindi rin kayo ganito magtuhog ng panakmol, wag na kayo magtuhog ng barbecue. Kailangan nagapanakmol.
Guys, ganito magtuhog ng ano, barbecue. Hmm?
Akin yung kuka.
Ito, dalo, dalo. Ikaw mamigay?
Kasi yung tabi nun, yung duguan, mga malalim. Buong katabi ng ano, tilapia. Tilapia. Tilapia, kalalaki, pagkalalaki ba?
Ginabintay?
Oo, katabi nun, tilapia. Marami.
Pwede magbili.
Siguro pa,
Inihaw. Prito.
alaga nila na alaga. Nagisa na lang nila. Yun, yung ano itong, ano yung punta natin, yung
Malayo, malayo.
Little Baguio.
Little Baguio. Ang punta natin, ano yun, yung Bigaho.
Ay, pinunta natin. Hindi ba ako? Hmm?
Bigaho Pool. Bagyo nag...
Pang, pangit pa ngayon. Di ba?
Bagyo.
Maganda pa nga ito dyan. Diyan.
Oo, oh, malawak kasi talaga ngayon.
Diyan mo dyan, ganda ka doon, no? Maka...
Matagal mo nakabisi si Kadudong ang ganito eh?
Hmm, tagal namin kausap. Mga Ilonggo mga kasama niya doon.
Apat, mga, mga limang minuto siguro.
Kaya pala ganun na yung boses niya rin.
Boses na iba na.
Ilonggo na rin.
Iba na yung boses niya.
Oo, oh, Ilonggo na.
Ilonggo na Ilonggo yung pronunciation niya eh.
Baka mga Ilonggo yung mga kasama niya.
Oh, Ilonggo nga.
Oo, mga Ilonggo.
Ilonggo na yung boses niya.
Ano daw sila? Walo daw sila Pinoy.
Grabe hirap na.
Ay, hindi na ako maka...
Anim yung ibang lahi.
Ano?
Ay, one year sila bago sila nag-ano, di ba?
Grabe kahirap na ano nila. Yung mga kinakain daw nila, puro
Eight months.
Eight months.
mga expired.
Ganda ng lugar, oh.
Yung Gallardo, Gallardo. Grabe ka ano kami
Welcome sa aking hacienda.
Saka ano yan? Pag, pag December, ang daming matanggap.
Haciendang Cherry.
Sabi nga,
Kaya yaman ba naman yan?
Hoy, nakarating ka na ng ano?
pinapangarap daw tayo makapasok sa loob.
<laughs> Nakarating ka ng Balsahan, wala
Kaya yaman ng mga
Ngayon pala daw makakita
sa oras.
tao sa loob.
ng ano, libre
Dapat tingin pansit na.
Oh.
Kalma mo muna. Wait lang, kumakain pa ako.
Ay, hindi nagbibiro.
Hindi ka talaga nagbibiro?
Ano, nag-ulan na. Diyan lang kayo, ha?
Tayo ka talaga?
Wala ron.
Ha?
Wala.
Pa mo?
Hmm.
Sa loob?
Ay? Hindi, ano?
Hindi, malapit talaga sa ulan dito kay bundok nga.
Oo, sa loob nga. Yung bulsa mo?
Ano pala akong bundok?
Ay?
Hindi ba nagbibiro? Ay, magpaawat, nakabilis ko lang ah.
Ay? Oh. Busy si Buknoy, oh. Gagawag kang! Bakit mo pinatungan?
Eh, wala pala kung ano.
Palpak si Buknoy. <laughs>
Palpak, palpak sibok na.
Palpak si Buknoy.
Wala engine. Tang, ano.
Nalaglagan, Jen? Wala ka nagtingin.
Kaya ko lagyan ng bato eh. Kaya ba mo tayo iwan? Sabi ka na, boss ka?